Nilabag ng reklamo ang one-year ban rule or one-year bar rule, pati na ang karapatan ng bise sa due process. May report si Salima Refran.
Sa botong 13-0, idineklara ng Korte Suprema na null and void ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Nilalabag daw kasi nito ang one-year bar rule ng 1987 Constitution. Hindi raw kasi inaksyonan ng Kamara ang tatlong naunang impeachment complaint na maituturing na terminated o dismissed nang i-archive ito at mag-adjourn ng 19th Congress. Sa ilalim ng saligang batas, isang impeachment complaint lamang ang pwedeng simulan laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. December 2, 2024 nang inendorso ang unang impeachment complaint. December 4 naman ang ikalawa. At December 19 ang ikatlo. Pero hindi na gumalaw ang mga ito hanggang sa umarangkada sa plenaryo ang fourth complaint noong February 5, 2025 kung kailan din na-impeach ang bise.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Because there were three complaints that came ahead of it. And although Congress was able to include it in the order of business, it did not refer it to the proper committee within the 3 days because they had to adjourn. So the Supreme Court said that they archived it, and as a result, it was terminated, therefore deemed dismissed. So the one-year ban will start or count from the time it was dismissed. So the fourth complaint could not have validly been transmitted to the Senate.
Nilabag din daw ng fourth impeachment complaint ang right to due process ng bise. Punto ng korte, dapat pinamahagi sa lahat ng kongresista ang mga ebidensyang sumusuporta sa articles of impeachment. At dapat nabigyan sila ng sapat na panahon para makapagpasya kung susuportahan ito o hindi. Dapat din sapat ang ebidensya para patunayan ang mga alegasyon. At dapat bigyan ng pagkakataon ang akusado na maipahayag ang kanyang panig bago i-transmit sa Senado ang reklamo.
Due process or fairness applies during all stages of the impeachment process.
Pero paglilinaw ng korte, hindi nito inaabswelto ang bise sa mga reklamo laban sa kanya. Ang Kamara, gagawin daw ang lahat ng remedyo para protektahan ang kanilang mandato. Sabi ni House Spokesperson Attorney Princess Abante, ang House of Representatives ang tanging may kapangyarihan para magsimula ng impeachment. Kung papayagan daw ang panghihimasok ng hudikatura sa pagsisimula ng impeachment process, nalalagay anya sa alanganin ang prinsipyo ng checks and balances. Hakbang na politikal na nakaugat sa people's will aniya ang impeachment. Hindi raw dapat ito patahimikin ng anumang teknikalidad. Hindi pa raw nila natatanggap ang kopya ng desisyon ng Korte Suprema. Pero pag-aaralan nila ito oras na makuha nila ito.
Reaksyon naman ng defense team ni Duterte, ang desisyon ng korte ay pagpapatibay sa dati na nilang iginiit na nakakalas sa konstitusyon ang ikaapat na impeachment complaint. Pinatitibay nila nito ang proteksyon ng saligang batas laban sa pag-abuso sa impeachment process. Nananatili naman nilang handa ang defense team para sagutin ang mga alegasyon sa tamang oras at lugar. Para sa Senate Impeachment Court, pinagtibay ng desisyon ng Korte Suprema ang nauna nilang paninindigan na dapat munang linawin ang articles of impeachment bago simulan ang impeachment trial. Ayon sa tagapagsalita ng Senate Impeachment Court, kinikilala ng desisyon ng Korte Suprema ang anilay pag-iingat ng Senate majority sa pagkilala sa legal uncertainties noong simula pa lang. Ang Malacañang nanawagang igalang ang desisyon ng Supreme Court at ilaan ang tiwala sa ating institusyon.
The impeachment process is a matter handled by the legislative and judicial branches, and we recognize their independence in carrying out their constitutional mandates.
Naniniwala naman si dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna na hindi na matutuloy ang impeachment trial.
Well, that means that the articles is invalidated and the Senate has no jurisdiction over it. Hindi po matutuloy yung trial.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.